Mga lumang boteng may numerong marka. Atin nang natalakay sa mga nakaraang videos ang tungkol sa mga lumang bote na buong buo at yung mga basag o durog-durog na piraso ng mga bote. Kaya kung hindi mo pa ito napapanood, mas maiging panuorin mo na rin ang mga ito. Sa bidyong ito, ating pag-uusapan naman ang tungkol sa mga lumang bote na sadyang binasag ng mga sundalong Hapon. At sa pagbasag nila sa mga ito, sadya nilang kinuha ang parte ng bote na may numero at ito ay ginamit nila sa pagmamarka. Dapat mong malaman na maraming mga numerong marka na ginamit ng mga sundalong Hapon. Napakarami nito kaya ilan lamang sa mga ito ang aking ipapakita sa bidyong ito bilang halimbawa. Ang markang ito ay binubuo ng numerong 10 o 10. Ito ay isang marka na nagbibigay babala sa isang nakaabang na patibong. Kaya kung ito ang numerong nakita mo sa isang basag na piraso ng bote, dobleng ingat lang sa iyong pagpapatuloy sa paghuhukay. Ang marka namang ito ay binubuo ng numerong 775 na ang ibig sabihin ang deposito ay nasa ilalim o kinalalagyan nito. Ito ang isa pang halimbawa. Ang markang ito ay binubuo ng numerong 733. At ang ibig sabihin nito, ang deposito ay nakalagay sa mga silyadong mga kahon. Pero ang mga ito ay may kasamang mga nakakalasong kemikal. Kung minsan naman, ang mga numero ay may kasamang mga letra. Ito ang isang magandang halimbawa ng marka. Tulad ng nakikita mo, ang markang ito ay binubuo ng numerong 7 at letrang C. At ito ay nagpapahiwatig na may isang nakatagong pasukan sa paligid. Ito naman ang isa sa mga pinakasikat na marka, ang 7KD, na ang ibig sabihin, ang deposito ay nasa ilalim ng malaking bato.
Isa pa na ating panghuling halimbawa, ito ay ang markang 17Z na ang ibig sabihin ang deposito ay nakatago sa ilalim ng tubig o nasa matubig na lugar. Pagdating sa mga numerong marka na gawa sa mga basag na bote, medyo komplikado talaga ang pag-interpret o pagbasa sa mga kahulugan ng mga ito. Dahil ang mga ito ay kadalasang nakaugnay sa mga ibang kalapit na mga marka. Kung kaya't maaari na rin itong magbigay ng eksaktong distansya at tamang direksyon.